So for today's video, samahan nyo nga pala ako sa mga gagawin ko. At bago yun, ako nga pala si Janeto, tawag nyo lang sa akin Lucky. Kaya guys, samahan nyo ako.
So guys, for today's video, kaya guys, samahan nyo kami magbenta ng mga kalakal. Ang tagal ko na hindi nagbenta ng kalakal, siguro 4 weeks na ako hindi nagbenta ng kalakal o mga 5 weeks na gano'n kasi na-busy ako. Kaya samahan nyo ako magbenta ng kalakal. Ang dami ko ng mga kalakal, kaya guys, samahan nyo ako. Shoutout nga pala sa Grasa dyan, oh. Yes sir.
At ayun, dali-dali ko na nga rin pala nilabas yung mga babenta ko mga kalakal. Medyo marami na nga rin pala to. Mega 3 weeks nga pala ako hindi nakapagbenta. Kaya ito, ibebenta ko nga pala to. Syempre, kamig na naman si Kuya Mulaki.
Guys, ganito karami yung ano ko, mga kalakal ko. So, syempre, dahil pasukan na naman, syempre, meron na naman tayong may pambaon na naman tayo. Kaya guys, samahan nyo kami. Tiba-tiba na naman si Kuya Mulaki.
At ayun, dali-dali na nga rin pala kami umalis. Pumunta nga pala kami dito sa junk shop. Mahigit 4 minutes nga lang pala papunta doon. Kaya ito, nandito na nga rin pala kami sa bentahan ng mga kalakal.
Guys, nandito na kami sa bentahan ng mga kalakal. Kaya guys, samahan nyo kami magbenta. Ang ganda ng panahon ngayon. Tignan nyo yung panahon namin ngayon dito. Yun oh. Woo, napaka-summer na talaga. I mean, hindi pa naman summer, spring break pa naman. Kaya pero medyo mainit na rin yung kaya guys, samahan nyo kumuha ng lagayan namin ng mga bote. Ito yung kinukuha.
At ayun, dali-dali na nga rin pala ako kumuha ng bag. Dito ko na nga lang pala ilalagay yung mga bote. Hindi ko na nga pala bibilangin. Para nga pala mabilis kami matapos, hindi ko na siya bibilangin. Ganito nga pala ginagawa dito kaysa sa Pilipinas. Iba nga pala dito kasi dito makina nga pala yung gumagamit. Ito, nilalagay ko na nga lang pala dito sa plastic. Tapos makina na nga lang pala gumagamit kasi automatic nga pala dito yung mga makina. At ito nga palang plastic na to, tatlong plastic nga pala ang kailangan dito para mapuno. Pero malaki na nga rin pala dito kikitain ko.
Kita nyo, ayan, napuno na siya. Kaya pag puno na ito, siguro mahigit na sa $30. Ang laki na nito, mahigit 2,000 na sa Pilipinas. I mean, mga 1,500, malaki na yun, di ba?
At nakadalawa nga pala tayong plastic dito. Kaya ito, dali-dali ko na nga rin pala binenta. At ito nga pala yung junk shop nila dito, magkaiba talaga sa Pilipinas.
Guys, nandito na kami sa benta ng mga kalakal. Kaya ito, ganito yung pag-aayos ng ano dito, kung paano sila magbilang. Kasi makina ang gumagana, ayan. Ito, ilalagay yan doon, tapos makina na yung gagana. Hindi ko alam kung magkano kikitaan natin dito, pero siguro sa yung $50.
At ipapakita ko nga pala sa inyo kung paano nga pala yung magiging mangyayari dito. At ganyan na nga pala mangyayari. Kaya ito, sinalin nyo na nga rin pala dito. Tignan nyo naman dito, ibang-iba talaga sa Pilipinas. Tinitimbang nga dito, hindi mo na nga pala tinitimbang.
Guys, kumita ako ng $40. Ang laki na ng $40. Sis, kaya ganito yung pag-aano natin para.
At ganyan na nga rin pala mangyayari. Kaya ito, nilagay ko na nga rin pala dito. At ayan na nga rin pala yung kinita ko. Siyempre, titignan nga pala natin dito yung mga kinita ng mga tao. Sinilip ko nga pala dito. Ang lalaki nga rin pala ng mga kinikita nila. Kaya ano pang inaantay mo, magbenta ka na nga rin pala ng mga kalakal. Kaya ito, kasama ko na nga rin pala dito yung mga kaibigan ko.
So guys, kasama natin dito yung tropa natin si Torres, yung Shato Gang. Yo. So, kakain kami sa ano, sa Silugan guys, sa Filipino food. Kaya malapit lang daw dito. Kaya guys, samahan nyo kami kumain. Dito yung lugar nila dito sa Saan to yo?
Sa New West yo. Kung tawagin USA yo.
At ayun, dumating na nga rin pala dito yung mga ibang tropa. Kaya ito, shoutout nga pala sa inyo mga gang. Kasama nga rin pala sila kumain. Kaya ito, dali-dali na nga rin pala pumunta dito sa Silugan. At first time ko nga lang pala kumain dito. Kaya ito, pagpasok ko nga pala dito, ang dami nga pala mga tao, ang dami nga pala mga Pilipino. Shoutout nga pala sa inyo mga Pilipino. Kaya ito, excited na nga rin pala ako kumain dito.
Kaya guys, tikman natin dito yung mga pagkain nila dito. Puro masasarap. Yo, masasarap pa dito yo. Yeah, masasarap pa dito, gang. Tikman natin yan, titignan natin.
At ito nga pala yung menu nila dito, napakamarami ka talagang pagpipilian dito. Kaya ano pang inaantay, pumunta ka na nga pala dito sa New West sa Vancouver. At dahil wala pa nga pala yung order natin, kaya ito nga pala muna tinikman ko. Ito nga pala ang gulaman nila. Tignan nyo naman yung gulaman dito, napakasarap. Kaya ito, ano pang inaantay nyo talaga, pumunta na kayo dito. Ayun, dumating na nga rin pala yung pagkain na inaantay namin. At ang in-order ko nga pala dito, ito nga palang tapa, pati ito nga palang corned beef. Nakakamiss nga pala to sa Pilipinas. Lagi ko nga pala itong kinakain itong mga pagkain na ganito. At ayun, dali-dali na nga rin pala kami kumakain. Kaya ito yung pagkatikim ko nga pala dito, napakasarap talaga ng luto nila. Hindi ko maasahan na ganito talaga yung mga luto nila dito. At ayun, pagkatapos nga pala namin kumain dito, kaya ito, titikman nga pala natin itong dessert na galing nga pala sa kanila. Kaya ito, libre nga lang pala to. Salamat nga pala sa inyo. Para sa akin libre pero hindi sa inyo.
So guys, ano pang inaantay nyo? Pumunta na kayo dito sa Manto.
At dali-dali ko na nga rin pala tinikman yung dessert nila dito. Kaya ito nga palang inuna kong tikman. Ito nga palang ube na to. Parang masarap nga pala tignan. Kaya ito, dali-dali ko nang kinain. Kaya ito yung pagkakain ko nga pala dito, napakasarap pa rin pala talaga.
So guys, for today's video is me Lucky. Kaya guys, samahan nyo ako magbenta ng sapatos. Kaya ipapakita ko sa inyo yung bebenta kong sapatos. Ito ang Jordan 4 Thunders. Kaya guys, tignan natin. Ito nga pala yung sapatos na ibebenta natin. Iba nga pala yung box na ito guys, kasi yung box nga ito wala nga pala. Ito yung sapatos na ibebenta natin. Ito ang Jordan 4 Thunders. Tignan nyo naman, napaka-clean. Ang ganda, men. Sheesh! Kaya guys, samahan nyo ako magbenta. Let's
At syempre, bago nga pala tayo umalis, kaya ito, ayusin ko nga pala muna dito yung buhok ko. Kakatapos ko nga lang pala maligo. Syempre, kailangan ayusin natin tong Edgar na ito. Hindi tayo pwede umalis na hindi natin maayos yung buhok na to.
McDonald para ayusin natin yung buhok natin. Syempre, pupunta lang tayo ng McDonald para mag-ayos ng buhok. Dito kasi may blower kasi dyan. Sa amin wala kaming blower. Kalimutan ko pa bumili.
At syempre, alam nyo naman yun, hindi tayo pwede lumabas nang hindi maayos yung buhok natin. Kasi pag lumabas tayo na hindi maayos yung buhok natin, flat nga pala yung buhok natin. Syempre, yung Edgar natin masasayang. At dali-dali na nga rin pala ako sumakay ng bus. Hindi nga pala gano'ng kalayuan to. Kaya ito, nandito na nga rin pala ako sa mall. At ibang lahi nga pala bibili ng sapatos ko kasi brand new nga pala yun guys. Hindi ko pa nga pala nagagamit yung, kaya yun, sakto nga pala sa kanya. Binenta ko na nga lang pala sa kanya. Ito yung pagkapasok ko nga pala sa loob ng mall. Kaya ito, nandito na nga rin pala yung bibili ng sapatos. Taga-school ko nga pala yan. Kaya ito, dali-dali ko na nga rin pala sa kanya inabot yung sapatos. At yung pag-abot ko nga pala sa kanya, kaya ito, dinouble check niya nga pala yung quality. Tignan nyo naman yung quality niya, napaka-solid. Kaya ito, sinukat niya na nga rin pala. Kaya guys, hanggang dito na lang. Don't forget, follow and share. Thanks for watching. Bye!